Kaya mga boss, magandang hapon. Maghahatid na naman tayo ng ating estudyante. Alas 2 ng hapon. At matraffic na naman dito sa Molino Road. Bawal kaming tumawid doon sa mismo pagbaba. Dahil siguro matraffic, bawal kaming dumiretso. Kaya kailangan namin kumanan. Tapos mag-U-turn kami dito sa dulo. Dulo nung may ginagawang Maynilad. Kasi ang area ko Camellia. So kailangan natin mag-U-turn muna bago tayo kumanan dito papuntang Camellia. Ayan, at ang haba na ng traffic. Abala din talaga sa amin to. Gawa noong sayang din ang oras namin. Kasi imbes na didiretso na kami, tatawid na lang kami dito sa Molino Road papuntang Camellia. O kakaliwa ka man kung ang area mo ay papuntang Pag-asa, ay bawal ho kami kumaliwa o dumiretso dyan. Kailangan namin kumanan, then mag-U-turn kami. So, eto, nakipagsiksikan tayo dito sa traffic. Ngayon, pagkalampas naman dito, yung pakanan na tayo, papasok na ng Camellia yan. Dito na ang area ko. O, tingnan nyo. Diyan, medyo lumuwag. Kakanan tayo. Ayan. Papunta tong Camellia. Pagkatapos, etong sa kaliwa, yan yung tabing creek yan, access road ng Molino. Tumutumbok yan hanggang doon sa may Jollibee Molino. Pwede kayo sumukat dito. Ito namang pakanan na to, papuntang Sumo yan. Kaya kung manggagaling kayo ng Daang Hari, pumasok kayo dyan sa may Sumo, may papasok dyan. Eto, dire-diretso ka lang, ang labas mo dyan ay dadaan ka ng Town and Country, diretso ka pa, ang labas mo Jollibee Molino, para maiwasan mo yung traffic dito sa may Molino 3. Sa may etong school ng State Field, Perpetual, hanggang Pag-asa. Lalampasan mo yan kung dito ka nadadaan sa may lalabas ka na ng Jollibee Molino. Yun, medyo tips ko lang mga boss para sa mga kasama natin driver dyan, para mga private. Ito, papasok na Camellia. Yung diretso na yon, yun ang papuntang Sumo, Daang Hari. Kaya kung kayo, doon kayo nung gagal sa Daang Hari, pumasok kayo dito sa ano na to, bypass road, at tawag dito, access road ata tawag dyan. Basta tabing Molino Dam, dadaan kayo dyan, hanggang Town and Country. Ang labas nyo dyan, eh, ano na, Jollibee Molino. Ito naman, papasok ng Camella to. Kung gusto niyo naman dumaan dito, meron din na tinatawag na ano ba tawag dito? Yung Solidarity. Yan, papasok kayo ng dire-diretso lang kayo. Pagdating ng Coliseum, kakaliwa kayo dyan. Eto, kakaliwa kayo rito. Pagpasok mo dyan, Town and Country na yan. Dire-diretso yan. Labas ka rin ng Molino Road. Pero ako kasi area ko, kakanan ako dito. Papuntang Camella Heights. Yung diretso na yon. Papunta yon ng Town and Country, labas mo Town and Country. Pag diniretso mo yon, lalabas ka ng Molino, pero kumanan ka na para kung gusto mo mag-Jollibee. Meron ding daan doon sa gilid ng creek tawagin. Ayun. Jollibee Molino na labas mo para makaiwas ka dito sa traffic ng Molino Road. Yan lang. At eto, area ko na to. Papunta Camella. Maraming salamat.